Sinusubok ng China kung gaano kahirap itulak nito sa South China Sea bago may tumulak paatras, mula sa nagniningning na mga laser sa mga barko ng Pilipinas noong Pebrero hanggang sa pagpapaputok ng mga water cannon sa mga ito sa katapusan ng linggo. Patuloy na sinusubok ng China ang mga limitasyon ng agresyon, dial up ang notch, ngunit maingat na pinipigilan ang isang tahasang pagkilos ng digmaan sa pinagtatalunang karagatan tulad ng South China Sea. Ang malawakang pag-aangkin ng Beijing sa halos lahat ng South China Sea ay pinawalang bisa ng isang tribunal na suportado ng UN sa The Hague noong 2016 na, ngunit hindi nito napigilan ang mga barko ng China na magpaputok ng mga laser at water cannon o magsagawa ng close-in na maniobra at fleet blockade upang igiit pangingibabaw sa teritoryo. Bagamat ang mga naturang aksyon ay nag-udyok ng matinding pagkondena mula sa mga tulad ng Pilipinas at iba pang mga bansa sa pagtanggap, pati na rin sa mga karibal ng China tulad ng US at Japan, ang China ay hindi nagpakita ng pagsisisi, kadalasang ipinagtatanggol ang pag-uugali bilang legal at kinakailangan upang ipagtanggol ang kanyang interes. Sinasabi ng mga eksperto na lumilitaw na ang China ay naghuhukay ng tugon ng militar mula sa mga kalabang nag-aangkin sa South China Sea o kanilang mga kaalyado na mag-udyok ng mas mapanganib ngunit legal na makatwirang paggamit ng puwersa sa bahagi nito. Ngunit hanggang ngayon, wala sa mga bansang sangkot ang mayroon militar na nakipag-ugnayan sa China sa issue. Ang Pilipinas ay paulit-ulit na nagsagawa ng diplomatic pathways upang ihain ang mga hinaing nito, kabilang ang pagpapatawag ng Chinese ambassador sa insidente noong Lunes. Gayunpaman, sa maikling pagtaas ng militar, sinabi ng mga eksperto na ang China ay lumilitaw na higit pa at higit pa sa kung ano ang maaari nitong maalis at malamang na hindi titigil sa pag-aaway sa mga kapitbahay nito. Ang issue sa South China Sea ay hindi lamang isang malinaw na issue sa soberanya o malaking issue sa tunggalian ng kapangyarihan, ngunit ang pinagbabatayan nito ay isang issue din kung sino ang may hawak ng mataas na moral, sabi ni Colin Koh, isang regional security analyst mula sa S. Rajaratnam School ng International Studies sa Singapore. Sa palagay ko ay masigasig na sinusubukan ng China na iwasang maging unang nagpaputok ng baril dahil masisira nito ang kaso nito sa maraming larangan. Bagamat mapanganib ang pagbaril ng China sa water cannon, sabi ni Derek Grossman, Senior Defense Analyst sa RAND Corporation sa Santa Monica, Calif, hindi ito maituturing na armadong pag-atak na mag-trigger ng Mutual Defense Treaty sa pagitan ng Washington at Manila.
Karaniwan, ang isang armadong pag-atake ay nagreresulta sa permanenteng pagkawasak o hindi pagpapagana ng isang asset na may posibleng mga kaswalti ng tao o pagkawala ng buhay. Mayroong ilang mga pulang linya, sabi ni Koh sa Time, na hindi tatawid ang China, kabilang ang paggamit ng mga baril o anumang bagay na mas malaki kaysa doon, tulad ng mga missile. Ang paggawa nito ay magbibigay daan sa Manila na maglunsad ng bagong legal na hamon laban sa Beijing, at kung ang 2016 na Hague ruling ay anumang tagapagpahiwatig, ang gayong hamon ay halos tiyak na laban sa China. Ang isang hindi sinasadyang armadong pag-atake ay magpapasigla rin sa mga kaalyado ng Pilipinas tulad ng US at iba pang mga estado sa rehiyon upang tumugon ng may puwersa. Ngunit sa pamamagitan ng paggawa ng lahat ng bagay na kulang sa isang armadong pag-atake, sabi ni Ko, ang China ay maaaring masira at unti-unting masira ang kakayahang tumugon ng Pilipinas at ng iba pang mga partido sa oras at sa paglipas ng panahon. Sa partikular, ang sabi ni Ko, dahil hindi tutugon ang US sa isang decisive na paraan, tila umaasa ang China na ang pambubuli nito sa Pilipinas, isang kilalang kaalyado ng US, ay magsisilbing papahina sa kredibilidad ng rehiyon ng pakikipagsosyo sa US, dahil ang Maynila ay ginawang mukhang walang pagtatanggol. Sa kasamaang palad, ang Pilipinas ay nasa isang napakahirap na lugar, tulad ng iba pang mga maritime counterclaimant tulad ng Vietnam at Malaysia, sabi ni Grossman. Kapag lumalaban sa mga assertive Chinese Gray Zone operations.